Hello everyone! Today's Brazilian recipe ay gusto ko ituro sa inyo yung mga isang paraan ng paggawa ng Brazilian gelatin. Bali, ito lang naman isa sa mga paraan kasi maraming mga recipe dito na gamit ang mga gelatin. So, ito yung isa sa mga ginagawa ng mga Brazilian gamit ang gelatin. Kaya gusto ko i-share sa inyo baka sakaling magustuhan nyo at syempre baka makatulong sa inyo, lalo na pag may mga birthday handaan sa inyo, is pwede nyo siyang gawing dessert para sa handaan nyo. Kaya ano pa hinintay nyo? Gawa na tayo. Ang una muna natin gagawin is dito sa molder natin, maglagay tayo ng konting mantika at spread natin siya. Bakit tayo maglalagay ng mantika? Para pag tinanggal na natin yung gelatin natin, ay hindi siya masyado madikit at para hindi tayo mahirapan na tanggalin siya. Yan. Yan. Pag napahiran mo na siya lahat, yan, reserve muna natin yung molder natin. At ngayon naman is gagawin natin yung gelatin natin. Bali dito yung gelatin is 20 grams, yung isang pakote dito. Bali ang instruction niya is dito is yung tubig niya is 500 ml, yung isang pakote. Pero syempre kailangan natin yung gelatin is tawag dito yung mas matigas, yung firm yung gelatin natin. Kaya babawasan natin yung tubig niya. Kaya ang gagawin natin is lagay natin dito yung dalawang pakote. Bali, ang gamit ko nga pala dito is yung strawberry flavor. Siyempre, pwede kayong gumamit ng ibang flavor na gusto nyo. At syempre, walang problema yan. Lagay natin siya dito. Yan, dalawang pakote. At, bali, ang ilalagay ko lang is yung 500 ml lang na mainit na tubig. Yan. At haluin mo lang siya hanggang ma-dissolve yung gelatin powder natin. At yan, pag na-dissolve mo yan yung gelatin powder natin, gagawin natin is ilagay natin dito sa molder natin. Yan. At ang gagawin natin is ilalagay natin sa ref mga 2 hours hanggang maging firm yung gelatin natin. At tapos gagawin natin yung second step niya mamaya hanggang sa tumigas yung gelatin natin. Yan. Pagkatapos ng 2 oras sa ref, matigas na siya. Yan. Ang gagawin naman natin yung second step niya. Bali dito, yung blender natin.
Ang gagawin naman nating flavor ngayon is yung pineapple flavor. Bali, lalagay natin dito sa blender. Oh, saglit. <laughs> Yan. At 200 ml lang na mainit na tubig. Lagay natin siya dito. At i-blend lang natin hanggang ma-mix yung gelatin natin. Ma-mix na yung gelatin. Bali dito. May dalawang pakote ako ng all-purpose cream. Lagay natin siya dito. Yan. At i-blend mo na lang siya ulit. Hanggang mag-mix lang ulit yung mixture natin. Yan, na-blend na natin siya. Ang gagawin natin, ibuhos natin siya dito sa strawberry flavor natin. Yan, ganito lang siya kadali yung gelatin natin. Bali, ang gagawin natin, ilalagay ulit natin sa ref, mga 2 to 3 hours hanggang maging matigas na ulit yung gelatin natin. Pagkatapos ng 3 hours na pag-aantay, para mas sigurado na maganda yung kalabasan ng gelatin natin. Yan, ito na siya ngayon. Ang gagawin natin is, ito yung bread knife. Dito lang sa mga gilid-gilid niya. Ito lang siya. Hindi na kailangan hanggang sa pinakaibaba niya. Dito lang sa mga gilid-gilid niya ganyan. Para hindi tayo mahirapan na tanggalin yung gelatin dito sa molder natin. At yan, dito din sa may gitna. Yan. Yan. At ang gagawin natin, itumba natin ng konti. Ganito lang siya. Para matanggal yan yung hangin dito sa loob niya. Yan. At ang gagawin natin is, eto, may prato tayo. Ganito. Dahan-dahan lang. At itumba natin. Yan, nalaglag na siya.
Oops! Yan ang ating gelatin. Yan yung kinalabasan ng ating gelatin. Siyempre, ang gagawin natin is titikman natin kung masarap talaga siya. Kaya ano pa hintay nyo? Subscribe, click notification bell, and share sa ating mga videos. Tara, kain tayo. Masarap siya. Kaya pahintay nyo, gawa na kayo para sa pandandag handa sa inyo, sa birthday, sa kung anong occasion dyan sa bahay nyo. Hanggang dito na lang. Bye!